Pala. Hmm. Camp Aguinaldo Team. Oh, Camp Aguinaldo Team. Ate Ber. Ayan na. Siyempre, isang magandang buhay na naman tayo. Nandito na naman tayo sa lechonan. As usual. At buhay na ang mga tropa. Hindi nagwalis. Walang nagmalasakit magwalis. <laughs> Yan, dito po sa amin may libreng higad. Sino pong gustong mag-alaga ng higad, pwedeng kumuha. Asan na ba yung mga higad natin? <laughs> Gumagapang. Season ngayon, season po ng higad ngayon, yung mga maliliit, ayan oh. Ano po yan? Ah, maganda sa balat. <laughs> Pag gusto mong mag-rosy cheeks, higad lang. Ay. Laga na yung mais na eh, para mamaya merienda habang ano. Matamis yan, sayang yung ano, yung tamis mawawala. Dalawa po ang linuto natin ngayon. Siguro total ano nito, live weight ay nasa mga eighty kilos. Mga ganon, eighty kilos po ang live weight. Kahapon sixty kilos sa live ay naubos. So meron tayong allowance na konti. Hopefully ay maka ano tayo. Maka gross profit lang tayo ngayon ng uh, sixty up, pwede na. Kahapon po ay fifty-one. So okay na rin naman. Medyo mataas ang overhead natin kaya kailangan natin gapangin. <laughs> Dami nating iniisip na pwedeng maging sideline. Sabi ko nga gusto kong magdagdag dito lumpiang isda. Di ba? Para ano, pag wala ng trabaho. Wala ng trabaho. Ayan mga ka-farmer, maglalagay tayo ng maliit na ano dito, outdoor cooking ano, tapos lumpiang isda. Diba? Oh, tingnan natin. Ay, mga iniisip ko na parang magmukhang ano dito ba? Magmukhang uh, uh, handaan din, parang piyestahan. Pwede rin tayo maglagay dito ng inihaw na manok. Malay natin, dumating po ang panahon na gano'n, ano? Yung parang maging uh, ningnangan style na po ito. Oh. Malay natin. Bilis, yan na yung van, ayan na yung van, oh, parating na.
Ang pula ni nasa Sabado Domingo.
Opo, sabi po tayo sa mga... Sino, sino?
Si Kangkong.
Awa. Ah, gusto niya umaga lang ang trabaho niya.
Oy, kain na kayo. Ayan na, may tricycle na. Sabi ko sa inyo eh. Oh. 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 Oy, ayan na. Going to Makanchan. Ano ba to? Makanchan ba? Saan ano? Saan ba to? Pupunta? Maka... Saan? Sa Makan... Makan...
Porac, Mangkatyan.
Mangkatyan. Ayun.
Porac, Mangkatyan.
Mangkatyan. Mankatyan ng Porac, Pampanga. May meron po siyang order na crab paste, mga farmer.
Ay, atin pa.
twenty pieces na crab paste.
Ay, ay, yan, ma'am.
Ayan. Tapos sa uh, ha? thirty. Ayan, thirty pieces na crab paste. Nagustuhan po nila yung crab paste natin kasi special yan.
Hindi na mangang ka.
Siyempre. Ah, naanghang ka din ano?
Mm.
Oh, hindi, meron akong gagawin medyo.
Plain, yung crab paste, plain lang.
Oh, plain lang yan. Tapos meron na chili crab din na ano.
Ilan na rin, ma'am? Ate yan.
No, ayan, ayan. Ano yan? Mga order po yan mga farmer. So ayan, maraming salamat sa lahat, lahat. Oh, kainan na tayo at uh, may darating na yan, alas nuwebe na. Tandaan nyo, si Ate Mer daw ay pupunta, malamang. Kung hindi man siya matuloy, okay lang. Oh! Bakit di kayo kumain doon sa lamesa? Talaga, talagang nakasukat pa yung kanin. Ano, sosyal? Ah, sinukat pa yung kanin. Wala pa po kaming customer, nine twenty na. Oh. Ayan, duyan lang. O, yung linoloto mo, Puroy, baka puro abo na, ha? <laughs> Magandang panahon ngayon, kaya sana ay uh, magtuloy-tuloy. Hinog na ba tong guyabano namin? Kalatina yata. Ang ganyang itsura, hinog na yan eh. Medyo ano na eh. Magpapatanim pala ako ng guyabano doon sa bundok, mga farmer. Yan. Isa sa mga anuhin ko yan. Bibisitahin namin pala. Kailangan namin bumisita ng bundok.
Ayan, pa pahay lang po natin ito. At may babatiin daw sa Saudi.
Hello, nandito na kami kay Kafarmers. Masarap yung lechon.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ay, nung papa mo.
Ano po? Ano po pangalan ni mister nyo?
Lito Ventura po.
Ayun, Kafarmer Lito Ventura. Sana pag uwi mo, ikaw naman ang makita namin dito. Ayan.
Nakita niyo na siya.
Ah, talaga.
Last year.
Oo nga pala, no, nung nag-pick up dito.
Nang bumili kami ng lechon.
Ayan, kumusta ka na lang at uh, ingat dyan. Oh, yung anak ninyo. <laughs> Si Nanay, ayan, baka gusto niyo makita, Nay. Hi po kayo kay Kafarmer Lito.
Hi.
Oh. <laughs> Ayan, te. Thank you, thank you po. Ayan, picture tayo mag-chop ng lechon. Ikutan ko muna itong bagong dating. Ayan. Mukhang uh, busy kami ngayong araw na to ah. Wala pa sila. eleven o'clock na. Good morning! Bago ako mag-chop ng lechon, gusto ko na mag-hi.
Good morning!
Kumusta?
Good morning!
Saan pa po kayo galing?
Diyan lang po kami sa La Paz nanggaling.
Lapas lang ha?
La Paz lang.
<laughs> Tarlac, Tarlac po ano?
Opo, La Paz Tarlac.
Oh. Ayan, may mga babatiin po kayo pero ikot pa rin naman ako mamaya.
Di, si Benji.
Hmm.
Ah, binabati kong anak ko, panganay na happy birthday,
Pa-shout out.
Ayun.
Birthday ngayon.
Benji.
Ayun
Benji Del
Pati yung
pala.
Rosario. G, nak, happy birthday.
Ayan, happy birthday Benji Del Rosario. Nasaan po siya ngayon?
Nasa bahay po, may ano, may work.
Ah, ayun brother, sayang.
pati yung anak ko sa U S, sa San Jose, si Margie, pati si Mark,
Si ano di, si Pooh, yung
Ayun.
o si Pooh.
aking son-in-law, at my one and only apo, Atlas. See you August thirty-one.
Ayun. Babalik na po kayo.
Ah, darating po sila.
Ah.
Tapos ah, pagka ano, babalik na kami.
Hmm, sige.
California.
Thank you po, thank you.
Ah,
Ayan, at ako'y mag-chop na ng lechon.
Salamat, salamat sa farmer.
okay.
Mm-hmm. Ayan, sana po ay tuloy-tuloy na. Ayan na, may mga dumarating na. Mas marami pa ang crew sa customer. Ay! Good morning! Ayan.
Po yung nag-message kanina.
Ah, yun. Sige, sige po. <laughs> Ayan, magcha-chop lang po ako mamaya. Kumustahan tayo? Oh, from...
Nice, France.
Ayo, ah, tinakasan niya yung Olympics, ha? Oh.
Hindi, maabutan pa namin.
<laughs> Maabutan pa naman daw, ayan.
Oo, maabutan pa yan. Mga isang linggo pa siguro.
Hmm. Ayan, oh, bati na.
Shout, shout out to uh, Y F C Nice. Not together.
Oh. Ayan. In French daw, in French.
Et dédicace à, à tous mes potes niçois. Y F C Nice, je vous aime.
Ayun. <laughs>
Yung kapatid niya, di ba?
French. <laughs> Ayan, kayo pa walang babatiin? Okay na. Ayan, thank you.
Eh, salamat, Kafarmer. Uh, busog much.
Thank you, thank you. Dito po, taga saan kayo?
San Juan, Mexico.
Ah, Mexico lang.
Kami yung, ako yung kumuha nung nakaraang taon.
Oh, ayan na. Tahimik na Sunday pero pangalawang baboy na yan mga farmer. Ayan. Hello po, good morning. Ay, ay hello po.
Kamusta?
Willie, Willie Ando.
Parang, parang familiar na kayo sa akin, hindi ba? First time?
Ah, uh, kapitbahay tayo.
Ayan. Sa, ah, ang dami nating bisita mga farmer.
Dito.
Ayan oh. Tapos, ah, ayan, si Naka Ate Mer na andoon. Ayan, kanyang grow. Ay, ito pala, dito pala. Hmm. Camp Aguinaldo Team. Oh, Camp Aguinaldo Team, Ate Mer. <laughs> Oh, marami ngayon. Maraming higad ngayon. Ayan oh. Wala bang babatiin? Ah.
Ah, shout out dun sa dalawang bunga na naiwan kasi matulog-tulog eh.
Ayan.
Si Alden tsaka si Alpon.
Ayan.
Matulog-tulog kayo ah.
<laughs> Ayan ha, Team Aguinaldo. Oh, relax, relax lang. Thank you, thank you. Ayan oh, suki po yan. Si Ate Mer ang may hawak ng record ng pinakamaraming balik-balik dito. Ayan. Tapos, oh, Farmer Willie and
Hmm, bayaw. Richard.
Richard, ayan.
Hello.
Bati na po kayo.
Hmm, ano, ah, shout out kay Daddy, ah, Ray Domingo. Ah, eto din, na kay Kafarmer kami.
Ayun.
Ah, kumain kami lechon.
Kumain po sila ng lechon at may take out na apat na kilo.
May take out ng lechon, apat na kilo.
Oh. Pero masarap naman daw kasi.
Masarap, masarap.
Masarap, masarap.
Oh.
Shout out sa asawa ko, si Sheila Domingo. Anak ko si C J. Ah, yung asa, yung girlfriend niya, si Cha. Tapos kapatid ko, si Ranji, si Kring, at saka yung mga bata.
Oh.
Shout out na lang. Okay naman.
Tapos, small world mga farmer kasi kailan po kayo umalis dito sa banyo? Bata pa kayo? nineteen eighty-three. Si Rambo po ay pinsan niya na second cousin siguro ano. So bali pamangkin niyo si Saysay. Sai! Oh, tito mo. Oh. <laughs>
Dito mo pala.
Ngayon lang kami nagkita, no?
Oh, galing galing. Oh. Galing. Siya po ang may-ari ng lupa dito sa ano, yung malaking lupa diyan na may mga baka dati. Oh, yung nakabakod bago ano.
Kamusta po kayo?
Ayun.
Farmer.
Willie Ando.
Misis ko.
Ay. Ah.
Sa shoutout din yan.
<laughs> May babatiin po kayo.
Shoutout kay Daddy. Shoutout kay Daddy Makulo. <laughs>
<laughs> Salamat, salamat po.
Uulitin, masarap. Masarap.
Ang sarap, ang sarap ng pagkain
Oh, thank you. Ako ma masa
Nabusog kami.
dito. Pumunta kayo dito.
masarap sa pakiramdam na pinupuri po yung aming ano, produkto dito.
Sobra sa sarap. Talagang
Hmm.
Alam mo, nakaraan, galing ako rito, Friday, mga two weeks ago.
may pagmamalaki.
Wala palang, ting Sabado Linggo lang pala.
Ah, oo, Sabado at Linggo lang. Kasi iniipon ko lang. Siyempre, malaki ang overhead eh. Kailangan maipon yung customer.
Nabanggit ko kay Bayaw, wala ka akong lechon. Sabado Linggo daw. Ano, Sabado pa nga lang nabanggit ko eh.
At least napunta po kayo. Oh, thank you, thank you.
Thank you, thank you sa inyo.
Okay.
Thank you, Kafarmer. Thank you.
Tapos puntahan ko lang po saglit ito, ha? Ayan, oh. Ba
Ah, talaga naman, syempre. Farmer.
<laughs> Ayan, oh.
At last, nandito Philadelphia.
From Philadelphia. Oh.
Yeah, at last.
Marami pong salamat. How's the lechon?
How's the lechon? <laughs> Yeah, it's good talaga.
Ay.
Uh-huh. Sabi ko,
Ngayon po lang po matitikman. Ngayon po lang natikman yung lechon.
ngayon lang naman ako napunta. Saka ngayon ka lang naman na mayroon nito, di ba?
Oh, hindi, minsan kasi yung iba nag-order na from, oh.
Kararating ko lang dito noong July twenty-second. Kaya nandito na sabi ko, pupuntahan natin yun, pupuntahan natin to.
Oh. Salamat, salamat po ng marami. May mga babatiin po kayo. Mga naiwan, mga
Ha?
yung mga naiwan sa Amerika.
Lola.
Ayan, Lola, Lola.
I think your Lola.
Hi, Lola Vicky. She would probably she would probably watch this.
Yeah, yeah, yung nasa ano, yung lola niya.
Hi, Lola Vicky.
<laughs> Nanonood din yun.
Ayun, thank you po, thank you. Kayo po. Okay na.
Nice to meet you.
Thank you, thank you. one twenty. Ayan na po yung grupo ni Ate Mer. Uwi na naman. At uh, hindi matatapos ang buwan na ito. God willing, babalik po yung mga yan. <laughs> Ayan, nag-enjoy naman po sila dito. Gusto kong paggawa yung ano, yung ito, yung part na to na may ano, may pool, mga farmer. Siguro dito na lang ano, sa may part na yan. Ayusin natin para ganda din kasi eh. Hmm. Pagka okay na, para may ano din, libangan. Thank you, thank you. See you when I see you. Babalik naman kayo sigurado. <laughs> Masaya yung team ni Ate Mer. Masaya. Nakawalong beses na po yata itong balik eh. Sila.
Ito, ito, hindi ito. Hindi ako nagkakamali.
Mm.
Ito, baka tuwing bakasyon ito, nandito na ito.
<laughs>
Hindi, hindi ito halos nagpupunta.
Ayan. So may humabol pang isang grupo. Ayan. Kain din sila. one kilo din po ang in-order. Ayun. Si ano pala, si Ka-Farmer Willie Ando. Oh, siya po yung may-ari ng lupa dito sa dinanaanan lang natin bago yung uh, kiskisan. Yan, update tayo sa tirang lechon mga ka-farmer. Dalawang ulo at uh, isa't kalahating dangkal. Maliit na kasi yung ano, yung pangalawa. Sabi ko nga talo talaga tayo sa maliit. Anyway, ganoon talaga. Uh, kailangan talaga malaki lang mga farmer. Medyo, pero ang problema naman, kailangan mong piliin kasi hindi ka pwedeng basta lang malaki. Kailangan ng crossbreed talaga. Buti na lang si Boss Kulot, lagi pong merong magandang malaki. Kagaya kahapon, ang sarap po ng baboy kahapon. Tapos ito ngayon, ang sarap din. Hmm, ayan. Tapos na tayo. Tapos ayan pala, ah, magkakaroon tayo ng ano ha. Ito pala ay uh, Saturday, Sunday, open na, unahan na lang. Ewan ko kung may nag uh, paramdam na kay Bebe. Nandiyan na yung duyan, kakabit na lang. So, <laughs> so relaxing. Ayan. Tapos magkakaroon tayo ng ano ha, magpapasubukan natin magpa-raffle. Kung mapupuno po agad, si gawin natin linggo-linggo kung ano. five hundred pesos, forty numbers, forty kilos lechon, free delivery within uh, one hundred kilometers radius. <laughs> So ayan po, hanggang ano, hanggang siguro ano, Manila, tapos sa uh, hanggang Zambales, pero siguro mga hanggang Iba lang ano, malayo na masyado po yung ano. Mga Iba ganyan, pwede pa siguro. Tapos hanggang Pangasinan, mga part ng Binalonan, pwede pa yan. Dagupan, pwede pa. So Bataan, Mariveles, pwede yan. Tapos banda dito, Cabanatuan, yan, pwede yan. So syempre Bulacan, sakop na po yan. So tingnan po natin. At malay natin ay uh, mag-click. Ayan na si Shadow, nakawala na. Oh, ayan, tapos na po tayo. Nakikipagmaritesa na lang si Bebe. Oh, isang ano na lang po at uh, magkakainan na rin po kami. Isang daming patak ng salamin ko. Yan, mga talsik ng lechon yan. <laughs> Tapos next project natin bukas, ah, bukas day off. Ah, unahin na po namin yung ano, yung toilet, no. Ayusin na natin yung C R, comfort room na dalawang butas siguro. Pero simple lang, simpleng malinis, di ba? Apa-tiles natin. O, anuhin natin ng maayos para presentable naman po sa lahat. At inuulit ko, ayan pala mga ka-farmer. Ah, meron po kasing uh, <laughs> ako pumunta po dito. Pinakita niya sa akin. Comment sa page yata, may nag-comment, no? Parang masyado namang uh, ano, medyo maarting ano, di ba? So, sabi niya, nainis daw siya. Sabi ko, hindi ko na ako pinapansin gaano. Ever since naman na ginawa namin itong kainan, sinabi ko naman, ito po ay hindi restaurant. Ito po ay simpleng kainan na para kang makikipiesta sa uh, makiki, hindi piyesta, parang ano, parang makiki, punta ka lang sa isang handaan, piyesta, kasal, et cetera, no? Sa isang probinsya. Yun po yung setup niya. So, what do you expect? Siyempre, may mga manok, may, may mga alaga, yung baboy na andoon. Pero, ano naman po yan?
Talagang kung hahanapin mo yung amoy, mahahanap mo. Diba? Pero hindi naman po amoy baboy. <laughs> So, ayun po. Oh, medyo maselan kayo, eh hindi po ito ang para sa inyo talaga. Pero ako naman po ay natutuwa dahil bumabalik naman po sila eh. Nagbabalikan naman sila dito. At uh, ako naman po ay masaya dahil uh, umuulit sila. Wala naman silang sinasabing ano, 'di ba? Unang-una yung lechon, nasasarapan po sila. Kagaya kanina, si Kafarmer Willie, ano, Willie Ando, sabi niya, masarap pala talaga. So ayun, no, apat na kilo po ang kanilang uh, tinake out. Tapos si, ayan, si tita, nung nag-take out din po ng isang sisig, may mga ano sila, nasarapan po sila. So yun naman po ang pinaka-importante. Pero kung hahanapan niyo po ito ng parang fine dining setup, ay hindi po. Ano lang tayo, uh, simpleng kainan lang po. Sabi ko nga parang karinderya lang eh. Para hindi na po tayo mag-expect ng masyadong ano, di ba? Ayun lang. Tapos, uh, tapos na tayo. Okay naman mga ka-farmer. Hindi natin na-hit yung uh, target. <laughs> Pero kaunti lang kasi ang kumain. Parang nine, nine, nine groups lang ata. Nine groups lang. Mas maganda yung benta kahapon. Actually, isang baboy pero ang ganda po ng benta kahapon. O, pipilitin natin na ano na lang yung aanuhin natin, malaki talaga. Okay, so ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Maraming maraming salamat. Siyempre una sa Panginoon, sa buhay at lakas, sa mga biyaya at pag-iingat na binibigay sa atin. So ayun. Pangalawa, sa mga pabalik-balik na pumupunta dito at kumakain, ah, kahit malayo. Hmm?